So, hello guys! Welcome back to my channel. This is me, ang inyong Inday, si Lovely Lhai Channel. So, ayan na nga, tapos na yung aming day off sa buong araw. So, pauwi na kami. At dito nga kami dumaan sa AIA, dito sa Tamar Park. So, habang naglalakad kami, ay ayan, napakaganda nga ng view. Ang daming tao kasi nga mag-uuwian na. So, guys, ayan, ganito yung eksena dito sa Tamar Park. Ang ganda-ganda ng view niya. Marami kang makikita. Ayan. May mga nagja-jogging. Tapos, napakaganda ng, ayan, ng dagat. So, meron nga siyang yacht or barko na parating. So, hindi ka talaga dito mainip. Napakaganda ng lugar. Na andyan nga ang ating Ferris wheel na napakalaki na talagang dinarayo yan dito sa Tamar Park. So, ayan, dito sa bandang ito ay kami ay pauwi na. So, meron daw kaming shortcut na daraanan dito papunta sa Central dahil papunta kami ng Central, lakad lang kami. Dito sa may Carnival, ayan, dyan. Makikita nyo dyan yung Carnival. So, dyan ay may entrance pagpapasok ka kasi meron dyang mga rides. Yan. Pagpapasok ka dyan, I think maybe 170 and mag-e-end na yan ngayon pagkatapos ng Chinese New Year. So, ayan, silip-silip lang muna tayo, char, kasi wala <laughs> tayong pang-entrance. So, ayan guys. Ayan, dyan. Kung gusto mo dyan pumasok, ayan, may mga rides. So, ayan, dito nga kami daraan sa banda rito dahil dito yung shortcut at mabilis na daan.
My school days lonely and so blue. Just watching you from shade of classroom. Daydreaming about you and me, kissing the rain.
Ayan, ang tatlo kong kasama, mga sexy. Ay, sila. Turuan na nila maglakad.
So cute, coming back on the The girls get crazy, they can't stop the scream. Love you, but Know me at all.
Oh, Rachel, kaway.
You're so cute, best quarterback in the state. The girls get crazy. My school days lonely and so blue. Just watching you from shade of classroom.
Tayo ay maglalakad-lakad.
Daydreaming about you and me.
Hi, Eden.
Kissing the rain just like the movie. You're so cute, you're the quarterback of the team. The girls get crazy, they can't stop the scream. Love you, but you don't know me at all.
Oh, maglalakad-lakad tayo. Pupunta tayo ng Central.
Best quarterback in the state. The girls get crazy, they wanna be a date. Love you, but you don't know me at all.
Uwian na naman ang mga kunyang.
But you don't know me at all.
Para kang pinalayas din.
My teenage crush, lovely, so sad. I'm walking around my old schoolyard.
Tawid tayo dito sa pedestrian.
A rainy day in September, I saw you were kissing with cheerleader.
Hintayin natin. Oh, outfit check, outfit check. Outfit check. <laughs> Outfit check, outfit check. <laughs> Mga itsura niya na pag-uwi, ano? Mga itsura ng mga uuwi. <laughs> Oh, mga outfit check. <laughs> Mula ulo hanggang paa. Outfit check, outfit check.
Okay, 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 okay.
Oh, ayan ang mga itsura ng mga pauwi na. Ayan. Oh, ayan. Magkano, magkano? Teka.
Ito isang tayo.
150?
Tara na. 10, 10, 20.
10? Oo.
I don't know.
I don't know. <laughs> Ganun ba yan?
Oo.
Overall, magkano?
Ah, ano lang?
Magkano isang tindig?
100.
100. <laughs> Yan, outfit check.
Kano isang tindig? Pwedeng 150?
<laughs>
So
Ikaw.
Crazy, they can't stop the scream.
Red,
And I feel that you don't know me at all.
overall,
You're so cool, back in the day.
Ano yung kulang?
The girls get crazy, they wanna be a day. And I feel that you don't know me at all.
Ganyan mukha mo parang may Sabi ko.
But you don't know me at all.
Uli, uli. Sabi
You don't know me at all.
Bigat pa sa bitbit ko.
Uy!
Hi!
Bilib ako sa cellphone nito. Oh, nahingi ng tulong. Tess, pakiano ko kasi mahuhulog na ako.
Si Madam.
Eto, madam.
Nakatutok lang yan sa'yo. Oh, nakatutok lang sa inyo.
Teka, 1880 lang eh.
Kaya niya.
O tara, tatawid na tayo eh.
Oh, tatawid na tayo, guys.
Tumawid tayo doon.
Oh, tatawid tayo. Takbo! <laughs> Takbo, takbo, takbo!
Nag-cutting tree. Yung mukha natin natakbo dito. Diyos mo nakakahiya.
Takbo, takbo. Ayan, nagtatakbo.
Ang galing ni ano, ang galing ni Eden. Ah, hindi naabot.
Abot pa yan, tangi. Takbo, Eden.
<laughs> Nakakatakot baka masagi tayo. Katulad nung nangyari kay Rachel.
Ayan, ayan, ayan. Oh, may nagtakbuhan, may nagtakbuhan.
Katulad nung kay Rachel.
Oh, di ba may nagtakbuhan, may naiwan, mababagal, oh. Ayun, ang babagal, naiwan. Saan tayo?
Uy, may naiwan.
Naiwan, naiwan.
Oh.
Natakot na si Rachel.
Saan tayo dito? Ay, oo nga, ang lapit na. Yung pagtawid nga pala doon, ang lapit na, no? Oh. Maka naiwan. Okay, pag nausog, ayan. Nausog, ayan. Oh, pakiyot.
Ay, may tao.
Oh. Ayan, si Rachel, teka, outfit check natin yan. Magkano yung mula ulo hanggang paa mo?
<laughs> Ito, 129, 50.
Ayan. Oo, ayan. 129 ang shoes.
Yung sa akin mo, may sabihin mo.
50. Hindi. Magkano yung ating skirt?
Ito, 20.
Oh, 20. Oh, tapos ang ating leather na jacket. Diyos ko, mamahalin.
Sponsor. <laughs> Sponsor, sponsor.
Nakakatakot tanungin. Oh, tapos, ay, yung bag natin na yan, parang mga ano to ah, LV.
Sponsor! Sponsor! <laughs> Sponsor by Amo. <laughs>
Bigay yan sa'yo? Wow. Sana all.
Ano to? Eh, hindi ko alam kung anong tatak. Pero for Amo.
Oh, ay, talagang, ay, isang tindig nito yung mamahalin.
Ay! Oy!
<laughs> Oh, 150.
150 to ah. Siguro mga ano to, 700.
Oh, ba? <laughs> Kay Mira, 150 lang. Yung 700, higher.
$700.
Oh, higher, higher.
Yeah, mga beshi.
Uy, alin dito yung building na naglalabas ng dragon? Meron sila dito?
Meron?
Sa Wan Chai?
Hoy!
Sa Wan Chai? Yung ami. <laughs> Hindi, ito na. Hello na nga, tawag na dragon, sabi na lang. Wow! Pasko pa rin! Hi! Nanonood na naman ako ng vlog!
Pakitaas ng konti. Pakitaas ng konti.
Hair pa! Hair pa! Hi! Ay, pataas daw! Para lahat ay makita. Hi! Welcome to Hong Kong!
Ayan, yan ang mga ano, Hong Kong girls.
Welcome to my vlog. Welcome to my vlog.
Tayo!
Please subscribe. Ano sinasabi ng ano? Please subscribe.
Oh, may kotse!
Uy, putang ina! <laughs>
Nakapagtulog ka nga, nasa gasaan ka na
Tatawagan na lang yung amo mo, hello?
Ha? Yung tatanga-tanga yung katulong mo? Nasagasaan po?
Uy, napanood niyo yung ano, yung naipit siya ng ano, tram?
Ah, yung Indonesian. Buhay naman eh.
Naipit talaga doon sa ilalim ng tram.
Oh, buhay naman siya, buhay.
Naipit talaga, inangat yung tram.
Yung Pilipino yung nag-vlog nun eh.
Wala! Oo. Sabi, wow, ang daming marites.
Pilipino, di ba?
Sabi. <laughs> Isang kayo.
Dito. Yan. Ilalive ko.
Ayan, nandito na tayo ngayon sa my post office. Uwian na naman ng mga inday.
Mas masaya, back to reality na.
Next week na uli.
Next week, mahabang galaan.
Thursday tayo mag.
Mahabang gabi na.
Nakakalungkot na pangyayari sa buhay ng mga OFW.
Ay, ito po, may dala-dala kaming ukay.
Ayan, mga nag-ukay po sila. Pag po gantong hapon na ng mga mukha, ang mga mukha ay nalulungkot na, nakukulot na ang mga buhok. <laughs> Diyos ko, ayan ang tumuwid. Ayan, ang ganda pa naman. Oh.
Salamat sa Panginoon. Bagya na makaakyat.
Ay, si Eden. At anong nangyayari kay Eden?
Sabi niya, be!
Uy, ako yung uuwi na.
Sabi niya, hindi niya daw
Saan ka ba lulusot?
Doon nga ako sa may McDo.
Bakit kasi nagtipid tayo? Na, dapat sumakay na lang ako. Ang sakit ng likod ko.
Mabigat ba yun?
Mabigat ah.
Really? Hindi ah.
Mabigat. Oh. Try.
Oo nga oh.
Tapos yung speaker pa tong ano ko.
2 kilo ata yan.
Sabon lang bibili ko. Hindi na nga yung powers.
Hindi sana ako ng...
Naiihi pa ako. Naiihi muna kaya dyan sa loob.
Oo, ang haba.
Mahaba doon. Kasi bumiyahe ako ng malayo eh.
So, ayun na nga guys, that's all for today. Thank you so much. Thank you sa pagsama sa amin. Thank you sa pagsama sa akin sa pag-uwi. And hope you like it. And please don't forget to like, share, and subscribe my channel. This is me again, ang iyong Inday, Lovely Lhai Channel.